Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yan po, no, si Joy Diwata kahit bagong gising ay maganda pa rin, ano? At kalingapDan, ha? Makakatabi na sa pagtulog, ano po? Papanoorin po natin yung video at bibigyan po natin ng konting reaksyon. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon, ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jap Tapia, at siyempre si Kalingapdan, ano po, at yung mga karepa, at siyempre yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po yung video, no, na kung saan ay talaga nga naman etong si Joy Diwata kahit bagong gising ay maganda pa rin, ano po, at makakatabi na ni Kalingapdan, ano, sa pagtulog. Ha? Panoorin po natin yung video. Ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingapdan.
Kasama natin.
Siyempre, support tayo, support.
Support yan, support. So, antayin lang po natin ang ating chariot. Kasi maulan na po. So, pasukin na natin to. Founder! Ikaw na kumatok! Sige na!
Katukin natin, guys.
Samahan mo ko.
Katukin namin si Joy kung andito.
<laughs>
Tingnan mo muna yung sapatos, baka na. Ay, mayroon.
Dami sapatos.
Dito.
Ang founder, nandyan? Baka ano, baka tulog pa, napuyat yata.
Guys, magbubuhat guys sila Dan. Uy, Dan, konti lang.
Apat, apat.
Apat?
Grabe si Founder. Ayan po si Kalingap Lolo. Dalaw po si Melka.
Hi, Joy! Bago gising ko si Joy. Joy, ano to ah, para kay Kuya Andy? Lahat. So, kukunin na lang daw niya. Kakigising mo lang. <laughs> Ay, thank you daw. Sige, ako na magbibilang dito. Buhat lang kayo doon, buhat lang kayo. Ay, founder, founder.
Yan.
Yan. Salamat, founder, ha. Ako nang bahala dito ba, founder?
Sige, sige, sige.
Sige.
1, 2, 3.
Kanina pa kayo sa...
Medyo lang. Okay lang yun. Walang tao dito, ikaw lang?
Hindi po si Tati.
Ah, natulog din.
20 na.
Sige ba? Sige, dito lang ako, founder. Ay, si David. Bro, si Kuya David. Thank you, bro. Babagsak tayo bigas dito.
65.
Sige, bro, dito lang ako, bro. Dito lang kami. Adan Joy ka. <laughs> Oy, Joy, nagkapalit daw tayo ng unan.
Opo, mapalit pa tayo. Palit pa lang.
Oo daw. Yung sa akin pala, yun yung sa'yo, no?
Oo.
Sige, pagpalitin natin. <laughs> Uy! Ay, thank you, thank you. Medyo, binibina ko dito, binabantayan ko lang, lo.
Okay.
Binabantayan ko lang.
Whatever.
<laughs> Ilan na?
Nicole.
5, 10, 15, 20, 25. Plus 4, 29. Plus 5, 34. Last 4 na lang.
Yan mo? Ayan na.
Last 4. Ay, sobra ng isa. Thank you, Kuya Bobby.
Sobra isa, bro.
Bilangin natin, founder.
5.
I'm not old.
<laughs>
You're old.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 30.
Wala kuryente.
35.
Ay, tatlo pa.
38, di ba?
38 po.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hindi, sumusobra mo.
Di, alam ko ano na yan, kuya. Saktong 38 na yan.
Kailangan
Bilangin natin. Hey, Bobby. Meron lang kaming pagpapalitin ni Joy.
Ah, sige, sige.
Ang unan, ang mahiwagang unan.
Ay,
Kasi nagkapalit kami. Asa na si Joy? Joy, oh.
Naalis na siya sa ano.
Okay lang yan. Kaya nga, eh. Solid. Bye-bye, Joy. Sabihin mo lang kay Kuya Andy, ah.
38 packs.
Bye-bye. Bye-bye ka na. <laughs> So, yan na po ang ating unan. At
Nakita po natin, no, na si Kalingap Dan ay muli, no, naghahakot ng bigas, ano, at busy-busy sa kanyang negosyo, ano po, at mukhang may nag-sponsor na naman, no, para daw po kay Andy Kayakap, ha, 38 sack na bigas, yung tigpa 5 kilos lang naman. Pero kahit na gano'n, ano, pagkagaling sa sponsor, ay talagang napakaganda po na, ano, sarap po mamigay, ano po, ng bigas, ano, at napakasarap po ng tumulong sa ating kapwa, ano. Kapag ka po kasi tumutulong ay talagang nakakagaan, ano, sa damdamin, ano po. At parang proud na proud tayo siyempre sa ating sarili kapag tayo ay nakakatulong sa ating kapwa, ano po. At dito nga po ay nakita natin, ano, na si Kalingap Dan ay naghakot din ng bigas, ano po. At inhatid nila doon sa apartment ni Joy Diwata. At nandun din po si founder, ano, si Bobby TV 143. Suportahan po natin si Bobby TV 143, ano, ang founder ng Dan Joy. Ano po, at siyempre, tuwan-tuwa na naman itong si Kalingap Dan. Kasi makikita na naman po niya itong si Joy Diwata, ano. Para-paraan lang po yan, eh, ano. Pero may ihahatid naman po talaga sila doon sa apartment, ano po, para nga kay Andy Kayakap. At yun na nga, no, dito po ay nakita natin si Joy Diwata, lumabas po ng kwarto. At bagong gising, ha? Bagong gising si Joy Diwata, pero maganda pa rin, ano po, kahit na bagong gising ay maganda pa rin, ano. Doon daw po makikita eh, yung kagandahan o kagwapuhan ng isang tao, ano, kapag ito po ay bagong gising, ano po. Pero kitang-kita naman po natin, ano, ang ebidensya, ano, kahit nga po si Joy Diwata ay bagong gising, ay talagang naka-smile kaagad. Ano po, yun po ang maganda kay Joy Diwata. Lagi po siyang naka-smile, ano. Parang ang tawag doon ay smiling face. <laughs> At yun na nga, ano, dito po ay nag-exchange gift yung dalawa. <laughs> Parang nagkapalit po ng unan, ano. Ito pong dalawa, ano, kaya nga po yung Ating thumbnail ay makakatabi na ni Kalingap Dan sa pagtulog. Ano po, medyo bitin ano, <laughs> yung unan. Yung una na may litrato ni Joy Diwata. Ano, dapat pala ay yung kay Kalingap Dan ay yung una na may litrato ni Joy Diwata. Ano, at yung kay Joy Diwata naman, siyempre, yung una na may litrato ni Kalingap Dan. Kumbaga, siguro ay nung una, ay nagkamali sila ng kuha, ano? At ngayon, yun, no, nag-exchange gift po silang dalawa. <laughs> At nakita po natin, ano, yung una na may mga picture nila. No, maganda, no? Maganda yung una na gano'n, ano po. Makapagpagawa nga ng gano'n, ano. Siyempre, kapag namimiss mo, no, yung mahal mo sa buhay, ano po, at nandoon yung picture sa may unan, ano. Siyempre, pag tutulog mo, makikita mo yung picture, eh, siyempre, maaalala mo. Ano po, kagaya nga nitong kay Joy Diwata at sa kay Kalingap Dan, ano, na talagang siguro pagka sila yung matutulog, ano, makikita nila yung kanilang picture, ano, yung picture ni Kalingap Dan, ano, kapag matutulog si Joy Diwata, makikita niya, siyempre, ano po, lagi niya maaalala si Kalingap Dan, ano, baka po hanggang sa pagtulog, ha, hanggang sa panaginip, ay <laughs> nandoon, ano, si Kalingap Dan, ano po. <laughs> Ganun po talaga yung mga nagmamahal, eh, no. Kapag yung pong mga nagmamahal, eh, talagang ay yung mga konting bagay lang na galing sa iyong minamahal, ano po, eh, parang kilig na kilig na. Ano, parang ganun yun, eh, no? Kasi bawat na binibigay ng iyong minamahal, maliit man o malaki, ay talagang napaka-importante para sa binibigyan, ano po. Kunyari, ano, si Joy Diwata, katulad no, nabigyan ng unan, ano po. At siyempre, yun po ay mahalagang mahalaga kay Joy Diwata. Kasi siyempre, galing po yun na kay Kalingap Dan. Bagamat may mga sponsor siguro, pero siyempre, galing na rin kay Kalingap Dan. Ano po. At yung ibinibigay naman ni Joy Diwata para kay Kalingap Dan ay talagang kumbaga ay napakahalaga din kay Kalingap Dan, ano. Makikita nyo na lang po, example, yung mga picture-picture po nila, ano. Talagang mga naka-display at maganda po ang pagkaka-arrange, ano. Kasi nga, siyempre, ang lahat po ng iyon ay talagang importante po sa kanilang dalawa. Ano, kasi ganun po talaga pagka ang mga tao ay nagmamahalan. Ano po, yung lahat ng bagay ay talagang hangga't maaari, hindi masisira. Ano po, kaya sana, no, dumating po yung araw Na talagang dire-diretso ang love team ng dalawang ito. Ano, hindi lang po doon sa teleserye, maging doon sa kanilang tunay na buhay. Ano? <laughs> Kaya nga po sa ano, sa Danjoy, dalawa po ang inaabangan ng tao eh. Ano po, yung isa, yung po sa teleserye, yung nangyayari sa teleserye, ano? At yung pangalawa naman ay yung nangyayari sa tunay na buhay. Ano po, kasi ano eh, napaka-natural talaga ng kanilang galawan eh. Ano po, kumbaga, alam na alam po natin na sa teleserye lang yan, ano. Pero alam na alam din natin na yung sa totoong buhay na yan. <laughs> Ano po, kaya ayun, ano, napakaganda po ng Danjoy. Ano po, talagang dito ay walang scripted, ano, kumbaga walang kaplastikan. Ano, ang lahat ay totoo at talagang makatotohanan, ano po. Kaya patuloy lang po tayo sa pag-aabang ng Danjoy, ano, upang sa ganoon ay siyempre ay masuportahan po natin itong teleserye ng Danjoy sapagkat napakaganda naman po talaga. Ano po. Kaya yun ha, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.